Oy.
Sa dao nang sa corner barrio. Di ba yung property nila ni Irby dira sa una ko, no?
Gani, uli na man lang ko nakabalo. Baligya naman nila brato.
Ang lagko na ting balay sila.
Organic guardia, yes.
Wala rin.
Pati kaduga na, that was 30 years ago.
SILAI Binago.
Ano, sa Pawan.
Gihapon, oh. Wala lang, may takabakal na.
Wow.
Masulod doon, grabe.
Ari yun. Kung matapos ito na, wa isa ka community niyo.
Sa
In the 80s, in the 80s pa to, dala ta ni Job na eh.
Ito, Mormon na da.
Oo nga, ang laki ng sakop nila, no?
Oo.
May 100 hectares kaya yun.
Eh, di mo tato gali pares, pwede ka namit kan-an tani, oh.
Oo, may pares mo na to.
Oo, to. Kaya ba ya? Tani namit na kan-an tani ba?
Pares.
Ay, ginadal-an mo ko mga ari na, oh, dali na lang.
Sa kuwan, oh.
Ari Dennis, oh, yet.
Oh.
Dennis.
Dennis na, oh.
Oh, tapos ini, I think ano eh.
Namit tani pares, oh.
Ara na, naporma na.
Forbes.
Pili ka.
Forbes, Mayaman talaga, FORBES HILL.
May paman pa. Dala pa kan, oh.
Welcome to FORBES
Pares?
Oo.
Hills.
Dami ng pares yan.
Noy, naporma na, noy, maka-breakfast na ta da, oh.
Siya ito tadi.
Dal-on ta man si Pingkoy, no, ya.
Sa pero na pag-abot na kay si Portia, kiyat pala nakapayas.
Layas, Layas officer mo.
<laughs>
Ha, si Portia?
Oo, na si tita Hindi mag-Portia, tita.
Kiyat niya. Pala nakapayas. Ito,
Kay, ano,
Favorite niya. <laughs> Favorite niya asarin.
Asarin niya.
Eh, sige na.
May kilala ng timbang na si
Di kay nagkakuan, nag-brown out kuno. Way pa sila kabalo kung anong oras.
Aray, ate, wa ito sa kaluto, gali.
Hindi ah. May ara man taya.
Ah, gasol to?
Gasol man taya. Hangin man kuno.
Ari si Negros Power, oh.
Then?
Ari, ari, oh, sila guro kayo.
Amo na na, oo. Mangkot ta tani san, mangkot ta tani san-o nila i-restore.
Pusoy na tadi, ah.
Pusoy na lang kamo, no?
Ah, yung ban.
No, mas piyak ko. Abay, obra.
Welcome.
Landscape ko.
Landscape sila.
Oh, linti ng mga hilamon king, oh.